Guys, good morning. Kabudlay sang panahon subong, guys, ah. Kung magkasugod ubo ang tao, daw kabudlay gid idulaon pa, bisan ano pa nga inom bulong. Subong, guys, ginabatyag ko trangkaso kag ubo. So, ang ginahimo ko subong, guys, ari lang ko sa balay, way ko naka, <sighs> wala na nagsige report sa akon nga obra. Ari ko di, guys, sa may garahe, ayon gapungko kay bugnaw di ang hangin, tapos makakita ko di init. <clears throat> Sa balay namon niya, guys. Ang balay namon, guys, oh. Di ba? Nahulungan siya sa tambis. Nga kung maglapaw ang tambis, feeling ko daw nagatarangkaso gid kami ya. Kasi kung ano ng tambis nga eh. Wala pa tayo ako nga trangkaso, guys. Ang duwa ko ka, ang akong bata kag pakaisa ko. Ano ina sila daman.
Salamat ako nito.
Ari lang ko di, guys. Hulat-hulat ko nga mag-ayo ko anay, guys, kay ngaa batyagan ko pag once nga makasulod na ko, guys, sa aircon. Amo na ginabatyag ko. Gabarukol ko sa ubo, guys. Ti kalain man nga obra ka ba, hindi ka concentrate, dugay-dugay ka dalagan sa kusina, sa CR, kay tungod kay didto ka magbira-bira ubo. Kay mag-ara ka sa tubang sa tawo nga nag-agok ka sang ubo, daw kahuluya man. Hindi lagi ka concentrate sa obra mo, guys. Ti ginhimo ni darling ko, nagainom ako sang bulong para sa ubo. Nakapa-check up naman ko naggikan. Pero daw lain gid, ah. Daw hindi gid kuwan gid, ah. Kinahanglan ko pa magpa-laboratory tani. Kay ginhimo niya, grabe pa nang balhas ko. Gin-anhan niya ko, guys. Ginlubakan niya ko sang malunggay. Once nga bisan pa nga nagainom ako sang bulong, guys, nagasige gihapon ko sang inom sa linubak nga malunggay. Daw kaduwa pa lang, guys, pero daw pamatyag ko, daw nagtawhay pa ang pamatyag ko. Kay man, guys, so halos tanan nga bulong daw naubos ko na kainom, daw wala gid gyapon kaayuhan akon ubo, ah. So, daw dako lang, guys, so nagahilanat ko, guys, so ginahimo ko. Inom ko sang bulong. Tapos, <clears throat> inom ko sang vitamins pagkagab-i, nga vitamin C.
Kay para nga mauli-ulian ko, guys. Tapos ang mata ko, guys, feeling ko daw nagaparangharok na. Tapos ang mata ko, guys, dugay ko nga ubo, nagapula. Ay, Diyos ko. Kalain, guys. Daw nag-anuso naman ko sa sini man. Natiyempo guro ni, guys, ay kay sang pagpa-Bacolod namon kagapon, guys. Diyos ko, tanan ko nga ginaatubang nagaubo man. Pero at least, ang iba niya, guys, siya daw hindi pareho ko ya nga daw dugay-dugay gid siya nagabalik-balik sa CR kag na bala ang feeling, guys, nga hindi mo mapunggan ang kaya ang kahion mo, guys, hindi mo mapunggan samtang nagaubo ka bala, guys, nagasumpit ang ihi mo bala ya. <laughs> Ti kabudlay pa kay ara kami sa sulod sang ano, sang room nga aircon. Tapos ang CR, guys, magwa ka pa gid sa room. Sus, pamatyag ko, guys, daw kahuluya bala nga dugay-dugay ka lang bala tindog bala kag mangihi kay dason naga-istorya ang speaker, naga-istorya ang naga-seminar da sa inyo kay mga after lunch pa kag mag-start ang amon nga vocal solo contest, guys. Sus, pamatyag ko daw. Lain gid man gali, guys, kung naga-join ka sa amo sina, tapos nakahibalo ka na sa kaugalingon mo nga napilit-pilit mo lang kaugalingon mo kay hindi maayo pamatyag mo. Pagkatapos ko kanta, guys, dalagan ko dayon sa sulod sa CR kay magbira-bira ubo. Pamatyag ko, guys, daw mautod akon paginhawa mo. Ay, sa pagkalain sa palamatyagon ko. Tani nga mag-ayo na ni tani, guys, ang akon ubo. Para nga makapayuyon ko sa akon nga ano nga hindi ko kinahanglan magdugay-dugay bala, guys, ka <clears throat> absent. Makapoy biya, guys, magsige tiner diri sa balay, guys. Tapos ang imo lang ginapanilagan ang imo nga ginabatyag sa lawas mo. Daw matyag mo, guys, daw ma-stress ikaw. Daw nagadugang tana ang imo iya nga lain sa pamatyag. Nga diri ka lang bala, guys, ha. Wala ka sang ginagiho. Maayo pa gani kung ara ka sa obra mo, kay ang kamot mo naga-busy, pati utok mo ga-busy, pati baba mo ga-busy. Amo lang na galing pag mag-aguk-ok ka, mahuya ka naman sa ginaatubang mo nga tawo. So, hindi ka man gihapon maka-concentrate. Pero kung diri ka sa balay, guys, makapahuway ka matuod, way ka matuod sa ginaobra. Pero daw matyag ko, daw makapatay dugang ang stress. Kay ngaa man, amo lang man ang ginapanilagan mo, ang imo nga ubo, ang ginabatyag mo. San-o kami, san-o naman ko sini atakihon sa ubo ko man. Ay, Diyos ko, Lord.